Tay! Tay! Shh! Tay, ba't <coughs> ba't ah? Tay, ako natutuwa sa iyong ginawa sa akin. <coughs> Siyempre, hindi natin alam kung kayo ay meron ng na ano, na natahing sapatos. Napakalayo pa ng nilakad ninyo. Kaya na pa kayo pinagmamasdan. So ngayon, yung 50 pesos na binigay nyo na to sa akin, sa inyo na to. Okay? Sa inyo na yan. Tapos yung bigas ko na dala, ay ibibigay ko na rin sa inyo. Hindi lang yan, tatay. Dahil sobrang natouch ang puso ko, natuwa, dadagdagan ko pa ng 500 pesos. Yan. Okay, so para sa iyo yan, tatay, dahil napakabuti mong tao, hindi ka nagdalawang isip. Wala pa akong sinasabing halaga, nagbigay ka na. Grabe, ang binigay mo talaga ay 50 pesos. So dahil sa kabutihan mo, para sa iyo nga, 500 pesos at itong isang sakong bigas. Pwede ka na makauwi na makapagpahinga. So tatay, maraming salamat. Ingat palagi ah.
Alam nyo ba ang maganda dito, mga katropa? Sobrang nakakataba ng puso talaga. Grabe, yung tipong wala ka pang sinasabi kung magkano yung kailangan mo na pera, pero siya nagbigay agad ng 50 pesos. Grabe, mga
Pero magkano ang ganyan? Oh, 150. Aray ko! Aray ko! Ah, ang sakit. Ah. Ano? Dos, ano?
Sa gilom.
Oo. Ito, ito.
Tayo muna, tayo muna.
Muna, muna. Pakay muna doon, kuya. Pakay dito. Ito, hawakan mo. Hawakan mo muna. Pakay dito. Doon ako sa ano. Sa malapit ako sa kanya. Dito, pakay dito, kuya. Ah, sakit. Pakay dito. Sa ano? Sakit. Kuya. Thank you, kuya. Oh, kuya, parto ka. Kuya, bali, siyempre, nagpanggap lang talaga ako na nadapa. Ang totoo ay hindi. Inaalam ko lang kung sino may kalooban puso na talagang tutulong. So, natuwa ako sa iyo na hindi ka nagdalawang isip, tinulungan mo ako, nagbuhat ka rin, binuhat mo kung sino yung bumuhat para sa kanya. So, natuwa ako sa iyo, kuya. Itong bigas na kunwari, sasakay ako, hindi. Para sa iyo talaga to. Ayun ulit. Ah. Thank you, ha.
Thank you.
Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas, mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala sa